Send ko ngayon to. Unsend. Move. Unsend. Ayan na, unsend. Okay mo lang. Kung makikita mo, nandyan pa rin. Diba? Okay, so hello mga lods. Welcome back again sa ating channel. So ngayon, ngayong araw, um, I will teach you kung paano nga ba ma-recover yung mga hidden, yung mga deleted messages sa Messenger. Okay? Nang mabilisan lang. So dito, hindi mo kailangan maglaan ng mahabang oras or hindi mo kailangan i-report sa Facebook, okay? Para i-recover yung mga na-unsent na message, yung mga na-delete na message, no need yun. So dito meron tayo isang paraan lang, okay? Isang paraan lang para ma-recover yung mga deleted messages natin sa Messenger. So alam ko iba dyan excited na kung paano malaman yan. So ganito lang, mabilis na naman yun. Okay, pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, paka-subscribe na yan, okay? Um, para na naman na makasubscribe kasi bago lang tayo sa YouTube, okay? Salamat. So yun lang mga idol, no? So start na po tayo agad-agad, huwag na patagalin pa, okay? So um, suggest ko lang po, kailangan yung video is panoorin nyo hanggang dulo para uh, malaman nyo talaga lahat ng strategy and yung mga technique. Kasi pag may na-skip kayo or pag meron kayong di na ano na tutorial na nadaanan, so baka hindi nyo magets, di ba? So unang-una sa lahat ng gagawin natin is punta ka muna sa Play Store. Kasi dito kailangan make sure mo yung Messenger natin is updated. Yan dapat, okay? So paano mag-update ng Messenger? Siyempre sa Play Store lang yan, okay? Dito sa Play Store, siyempre type mo lang dyan Messenger lang. Ayan, o. So ngayon, makikita mo yan sa Messenger if update or open. So kapag open ang nakalagay, so meaning ang Messenger mo dyan is updated na yan. So pwedeng pwede mo na gawin tong um, tutorial natin. Okay. Ayan, so ayun na. First step natin, make sure ang Messenger natin is updated. Okay. So ayan, good sa tayo dyan. Ngayon, ang second step naman natin, eto na. Eto na yung maganda sa lahat kasi ito na yung magre-recover sa mga messages and sa mga unsent messages natin. Okay? So, Play Store pa rin syempre. So, sa Play Store, meron ka lang isang application na i-download. Okay, so ano nga ba application yun? So, ang application is named, eto, type mo lang sa Messenger, Unseen Messenger. Messenger. Ayan, Unseen Messenger. So, eto. Search mo lang. So, wait for a while. So, ayan, ito na siya, lumabas na siya. So, ngayon, napakaraming application dyan. So, meron lang tayo isang application dito, which is ito yon.
Ayan to. So, click ko na lang. Tapos, click ko na lang ang application niya. So, ito po ang kanyang application. So, marami pong lumalabas na result. Pero ito lang po ang i-install nyo. Kasi sa palagay ko, or in my opinion, ito lang po yung pinaka-effective sa lahat ng mga yon. Okay? So, in my opinion lang naman. Kaya ito yung sa tutorial ko kasi ito yung napili ko. Na talagang nagre-recover ng mga um, unsent and yung mga deleted messages. Okay, so back na natin. So ngayon, paano ko ba nasabing ito yung isa sa mga effective? Kasi kung makikita mo, Lods, four point four ang rating. So meron siyang three hundred fifty K reviews. So ganun kadami ang nagtitiwala dito. Tapos four point four pa ang rating. Ngayon, ang maganda pa is meron siyang ten million downloads. So ganun kadami nagtitiwala kasi ganun ka-legit yung application na to. Okay? And sa kanyang ano, ayun, sa mga comment niya, halos five star lahat, di ba? Ng mga nagko-comment kasi ganun kaganda or ganun ka-effective tong application. Ngayon, install na natin to. So, huwag kayong mag-alala, napakaliit na lang size nito, twenty-five M B. So, kayang-kaya ng phone natin yan. Install lang natin yan. Okay, so pagpasensya nyo na, medyo may na connection pero worth, worth it naman to kapag napanood nyo yung video hanggang dulo. Okay, at least malaman nyo na kung paano ma-recover yung, um, mga deleted messages sa Messenger. So, di mo kailangan ng ano, di mo kailangan ng kung anong ibang application. Ito lang talaga isa. Okay. So ngayon, um, tip ko lang din para sa mga kunwari gustong hulihin si partner or si jowa. So install ito sa phone nila, hiramin mo yung phone nila, tapos install mo tong application sa phone nila. Ngayon kapag na-install mo, i-hide mo. So later, tuturo ko sa inyo kung paano i-hide itong, um, application na to. Okay, so medyo mabagal ang connection. So I'll go back later if tapos na ang download. So ito na mga idol, tapos na po ang ating download. So ito na application, no? Ayan. So ngayon, tara open na natin to. So kapag inopen mo is meron tayong konting setup or meron ka kailangan i-set up sa application na to, okay? Para gumana talaga siya. So oo nga pala, disclaimer, may konting ads na lumalabas dito kasi free lang natin nagagamitin ito. Pwede mo naman ito i-freemium, ayan, tulad nito, pwede mo siya i-freemium, walang ads, okay? So pero sa ano na talaga, free lang dapat, okay? So free lang tayo. So di mo kailangan magbayad dito, okay? Nga lang may konting ads, pero okay lang naman, at least diba, worth it naman application na to kahit may mga ads ads. So ayan, unseen. So ito, next mo lang. So sunod yun ang ginagawa ko, next. Ayan, so next ulit. So kung makikita mo, nakacheck na yung Messenger dyan, so goods na yan. Kahit i-uncheck mo, di gagana kasi, uh, para talaga sa Messenger, sa WhatsApp, and sa Instagram tong application na to. So in the rest, kahit i-uncheck mo na lang yan, okay? So ngayon, ito nakacheck na yan, goods na yan. So next mo na lang din. Okay, give authorization. Ito ang isa sa mga importante kasi kapag di siya naka-authorize, hindi siya gagana. Ayan, i-allow lang natin yan, okay? So ayan.
So, back na natin doon. And ayun na siya. Ito sinasabi ko may kunting ads na lumalabas. So, ito siya. So, pag ganyan, close nyo na yan. Allow, tapos cancel. Ayan, kung makita mo idol, so dito merong Messenger, WhatsApp, and Instagram. So dito focus na tayo sa Messenger. Ayan, no? So kung makikita mo, ito na yung mga, um, if may nag-chat sa'yo or may na-receive kang chat, automatic kasi save ko yun siya dito. Okay, so wala kasi nag-chat sa akin kaya di ko mapakita. Pero sa inyo, if ever naman may nag-chat, automatic save ko yan dito. And I can guarantee you that na gagana yun. Okay? Ngayon, um, paano mo nga ba siya matatago? Kung sakali naman sa boyfriend nyo or sa girlfriend nyo install yung phone, yung, yung application na to, paano mo siya i-hide na hindi siya lumalabas dito or na hindi siya nagno-notif? So ganito lang. Una, punta ka muna sa setting ng application na to. Ayan, settings. Ito. So, scroll muna sa pinakababa. Sa notification settings is meron diyang Facebook notification, Instagram, WhatsApp, and so on. So dito, um, focus ka lang sa Facebook. Sa Facebook is i-uncheck mo yan. Ngayon, kung may Instagram siya, uncheck mo na rin. And kung may WhatsApp siya, uncheck mo na lang din. Okay? Para hindi siya mag-notif. Kasi once na may nag-chat, maglalabas pa siya dito, mag-notif. Eh di malalaman niya na na-install na, na naka-install sa phone niya yun, di ba? So, uncheck mo na lang yan para walang notification. So, automatic save lang talaga yung message sa'yo. Okay? So, ngayon, um, papakitaan ko na lang kayo, uh, ng sample, okay? Gamit din ko yung isang account ko. Mag-chat ako sa main account ko. Pakitaan ko kayo kung na, na legit talaga siya or ang proof na legit talaga siya. So, ayan, may ads na naman. Back lang natin yung mga gayang ads, di ba? So, ayan. So, kung makita mo, empty pa, di ba? So, wait. Okay, so ito ngayon. Um, check ko yung sarili ko. Okay, so ito yung chat ko sa sarili ko. Ayan. So, open natin. Ayan, no. So, ayan. Kung makita mo ito yung chat, kunwari kasama ko ng chat sa akin or kaibigan ko or jowa ko ng chat sa akin. So, ito yung chat niya. So, ngayon, punta tayo sa application. Let's see if na-save nga ba. <clears throat> So, ito ang application. Close natin, cancel. Ayan, kung makita mo sa Messenger, wait, may mga ads talaga. So, okay lang kasi ganito yung mga ads dito eh. Mabilis lang naman, nag-twenty seconds lang naman. Ayan, kung makita mo sa ito ang chat niya sa akin. So, automatic yan. Kasi save agad dito. Kahit i-delete niya pa yung message o kahit i-unsend niya pa yung message. So, sasampulan ko kayo, okay? So, ngayon, i-try ko i-delete. Okay? I-delete natin. Ngayon, i-delete ko to. Narito, i-delete ko. Ayan. So, remove. O remove for you lang. Okay? Delete ko. Ayan, delete na. Wala na. Delete ko na rin to. Remove, remove for you. Ayan, so wala na. Delete na, diba? So, ngayon, let's see if nandun pa.
So, ayan, ads na naman ulit. So, close natin yung mga ganyan ads. So, hayaan mo na yung mga ganyan ads. Ayan. So, ngayon, kaya natin i-reload syempre. Ayan. Tapos, and kung makita mo dyan pa rin, diba? So, hindi siya nawawala. Automatic talaga siya, nasa-save talaga siya dito. So, ngayon, subukan naman natin i-unsend. Okay? Ito natin i-unsend. I-unsend ko ngayon. Okay, so ito yung chat ko, diba? I-unsend ko ngayon to. Unsend. Uh, remove. Unsend. <clears throat> Okay. Ayan, unsend. Okay mo lang. Pagkatapos, punta tayo sa Messenger ulit. Let's see it, na-unsend na. Ayan. So, ayan, na-unsend na. Ngayon, balik tayo sa app. Okay, ads na naman ulit. So, close lang natin yung mga ganyang ads. Ayan, kung makikita mo, nandyan pa rin, diba? So, ganoon kaganda and ganoon katindi itong application na to. Automatic save talaga lahat. Ngayon, paano mo i-hide to sa phone ng jowa o ng partner mo? Hanap ka lang dito ng pinakamaraming application. Okay, tapos i-hide mo siya doon. Tulad nito. O, ayan. Ayan, so ganoon lang kadali mag-hide, diba? Ang bilis lang. So, yun lang. Okay, so doon natatapos ang video natin. If you like the video, just leave a like. Sa may natutunan kayo. So, paalam mga idol. See you in my next video. Please support our channel.